Welcome to Miss Kalye Vlog. Tara na't samahan niyo akong pakinggan ang part 5 ng ating story. Martes ng umaga. Ramdam ko pa rin ang pagod dahil sa ginawa naming mag-asawa kahapon. Pinagbigyan namin ang isa't isa para mapanatili namin ang mainit na pagsasama bilang mag-asawa. Pagkatapos kasi namin sa sofa, kung saan napakinggan lahat ng kumare naming si Stella ang lahat, ay umulit pa kami sa aming silid. Hindi lang dalawa o tatlo, kundi apat. Apat na beses kaming nagsalo sa kama ni Jenny. Minsan napapaidlip pa nga ako tapos magigising na lang ako sa kalabit ni Mrs. Mahilig din kasi ang asawa ko. Pabor naman sa akin dahil mainit pa kami sa isa't isa. Malamang dahil bago-bagong kasal lang kami. Pero sa tansya ko, kahit ilang taon na kaming kasal ni Jenny, hindi kami magkakasawaan. Hindi kami mawawala ng gana sa isa't isa. Tinignan ko siya sa tabi ko. Natutulog pa rin. Naisip kong wag munang bumangon. Wala naman kasi akong gagawin. Walang pinapagawa ang boss ko, so mainam na mahiga na lang. Nagising ulit ako mga pasado alas 12 na. Wala na sa tabi ko si Jenny. Mula sa kusina, naamoy ko ang nilulutong pagkain ng asawa ko. Sinigang sa bayabas. Sa isip-isip ko. Nagmamadali akong tumayo. Eto kasi ang paborito kong ulam. Sinigang sa bayabas, baboy at hindi bangus ang gusto ko. Ayaw ko kasing nag-aalis pa ng tinik. Ling, mukhang masarap ang niluluto mo ah. Bati ko sa asawa ko. O Ling, gising ka na pala. Niluto ko yung paborito mo eh. Sagot ni Jenny. Naamoy ko nga eh, kaya agad akong bumangon, ang sabi ko. O kumuha ka na ng plato at luto na to. Kumain na tayo. Yaya ng asawa ko. Sige, sagot ko. Hinapag ni Jenny ang ulam sa mesa habang kumukuha naman ako ng plato. Kumuha na rin ako ng lagay ng kanin at saka sausawan na toyo. Pagkatapos, umupo na kaming pareho para kumain. Ganadong-ganado ako sa pagkain. Masarap yatang magluto ang misis ko. Maya-maya na unang natapos si Jenny. Oling, ayaw mo na? Tanong ko. Busog na ako eh, sagot niya. O sige na at ako na bahalang magligpit dito, sabi ko. O sige, punta muna ako sa kwarto at hihiga ah. May pasok ako mamayang gabi eh, sabi niya. Halos may 30 minutes pa akong kumain. Hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko kapag sinigang sa bayabas ang ulam. Napapasarap talaga ang kain ko.
Maya-maya lang tumigil na rin ako dahil sa kabusugan. Nanatili lang akong nakaupo. Nabusog masyado at hindi ako makatayo. Ilang minuto pa, tumayo na rin ako at naghugas ng plato. Pagkatapos noon ay dumiretso ako sa sala at nahiga sa sofa. Busog na busog ako kaya nakaramdam tuloy ako ng antok. At hindi ko namalayang nakaidlip na ako. Nagising ako mag-aalas 6 na ng gabi. Napahaba ang idlip ko. Si Jenny ay nakabihis na at paalis na papuntang trabaho. Ling, alis na ako ha? Hindi na kita ginising kanina kasi ang sarap ng tulog mo, sabi ni Jenny. Oo nga eh, nahihikab ko pa ang sagot. O sige na't baka malate pa ako. I love you. Paalam ng misis ko sabay halik sa pisngi. Ingat ka ha, sabi ko. Nagpasya akong maligo. Nasayang ang buong araw na wala man lang akong nagawa. Puro tulog. Nakapanghinayang. Pumasok ako sa banyo at naligo. Maya-maya, lumabas ako ng banyo nang nakatuwalya lang sa pangilalim. Kahit mag-aalas 7 na, hindi pa rin ako nagugutom. Sa dami ba naman ang nakain ko nung lunch? Binuksan ko ang computer at nagbasa ng email. Merong email galing sa boss ko. Not much work this week. Still the process of designing. We'll send you the specs next week. Email sa akin ng boss ko. Ay, wala akong gagawin this week. Tila nanghihinayang ko ang isip. Gusto ko rin kasi kahit papano ay may ginagawa. Nakakabagot kapag walang ginagawa, puro tulog at kain lang. Naisipan kong buksan ang Yahoo Messenger. Nag-login ako as Roborat 7. Pagkapasok ko, kita kong online si Stella, alias Slippery When Wet 69. May nag-pop up kaagad na message window sa akin. Hi! Kanina pa kita inaantay, Andy, sabi ni Stella. Hello, akala ko ba Wednesday pa? Tanong ko. Eh, maaga akong pinauwi ngayon eh, sagot niya. Ah, okay. Kumusta na, Lourdes? Okay naman, Andy. Ikaw? Balik tanong ni Stella. Okay naman. Nakatulog ako buong maghapon eh, sagot ko. <laughs> Mantika ka bang matulog? Biro ni Stella. Hindi naman. Kung napasarap lang ang kain, tsaka lang masarap ang tulog ko. Sagot ko. Ah, okay. Ako hindi pa ako kumakain eh, sambit niya. Kain ka na muna, sagot ko. Mag-voice chat ulit tayo. Ang hirap mag-type, sabi ni Stella.
At gaya ng nauna naming pagchat-chat, nag-voice chat kami. Yan, okay na, sabi ko. O, kumain ka na muna. Baka mangayayat ka niyan. Biro ko sa ibang boses. Hindi pa naman ako gutom eh, sagot niya. Ganun ba? Lourdes, on mo naman yung webcam mo. Pakiusap ko. Okay, saglit lang, ang sabi niya. Ini-on ko na rin ang web camera ko. Ilang segundo pa, pareho na namin nakikita ang isa't isa. Pero katawan nga lang. Maliligo ka ba? Tanong ni Stella. Ha, bakit? Tanong ko. Nakatapis ka lang eh, sagot niya. Ah, oo nga pala no, sagot ko. Nakalimutan ko na nakatuwalya lang pala ako. Kakatapos ko lang kasing maligo, sambit ko. Ah, pareho tayo. Nakapantulog na nga ako eh, sabi niya. Napansin ko nga, nakasando lang si Stella ng napakanipis. Nakahulma ang kalusugan ng kanyang harapan sa suot niya. Ang sexy mo talaga, Lourdes. Puna ko. Salamat. <laughs> Kinikilig na sagot niya. Alam mo anong mas sexy? Tanong ko sa kanya. Ano? Tanong niya. Tanggalin mo yung sando mo at makikita mo. Pilyo kong sagot. Hmm? <laughs> Ang bilis mo talaga, Andy. Sagot ni Stella. Namimiss ko na kasing makita yan. Diretso kong sagot. Sa puntong yon ay talaga namang tinablan na ako. May bumukol agad sa tuwalyang nakatapis sa akin at halata talaga to sa kamera ko. Talaga lang ha? Painosenteng tanong ni Stella. Oo, sarap sigurong madama yan, ang sabi ko. Ah eh, gusto mo ba silang makita? Mahinang tanong niya. Tinabla na rin kaagad si Stella. Sabik na sabik din talaga tong babaeng to. Hindi lang sa gusto kong masilayan. Gusto ko ring matikman, sagot ko. Ay, saglit lang ha. Magtatanggal lang ako ng sando. Kinalas ni Stella ang suot niyang sando at bumalandra na ngayon sa kanyang kamera ang mayaman niyang hinaharap. Napalunok ako bigla. Grabe ka talaga, Lourdes. Panalo? Puna ko. Gusto mo? Gustong gusto mo ba sila? Tanong ni Stella. Oo, Lourdes. Oo, sagot ko.
Patingin muna ng ano mo, nahihiyang banggit niya. Napangiti ako at nakuha ko naman agad ang ibig niya sabihin. Kaya unti-unti kong tinanggal ang tuwalyang nakatapis sa akin. At bumungad na nga sa kanya ang bagay na hindi niya masabi-sabi sa akin ng diretso. Yan, pwede na ba yan? Tanong ko. Oo, grabe talaga. Ibang klase talaga. Hindi pa rin makapaniwalang sambit ni Stella. Kakayanin mo kaya kung sakaling magkita tayo, Lourdes? Pabiro ko sa kanya. Kasi malahiganti. Baka hindi ko kaya, ang sabi niya. Huwag kang kabahan. Akong bahala, sabi ko sa kanya. Kapwa na kami tinabla ng uhaw nang biglang maputol ang connection naming dalawa. Anak ng bulalas ko bigla. Dali-dali kong tinignan ang Yahoo Messenger. Nakalagin pa rin ako pero wala na si Stella. Naputol siguro siya sa isip-isip ko. Nagantay ako ng ilang segundo. Wala pa rin. Lumipas pa ang mga minuto at hindi pa rin naglalagin ulit si Stella. Naku, mabibitin pa yata ako ah. Sabi ko nang biglang magring ang telepono. Hello? Bati ko. Ling, busy ka ba? Tanong ng misis ko sa kabilang linya. Hindi naman, Ling, bakit? Tanong ko. Tatawag dyan si Stella eh. Puntahan mo raw at ipapaayos yung computer niya. Importante lang daw eh, sabi ng asawa ko. Pagkarinig ko noon ay biglang lumakas ang kabog ng puso ko at may sumilay ng ngisi sa labi ko. Abangan po natin ang susunod na mangyayari sa next episode ng ating story. Huwag po sanang kakalimutan na suportahan muna ang ating channel, i-like ang ating video at mag-subscribe na rin sa ating channel.